Isang magandang araw po, mga kababayan. Dito po tayo ngayon sa bayan po ng Famy, Laguna. No, at pupuntahan po natin si Tatay Romeo, yung mag-asawa, tsaka yung kanyang apo. At i-update natin tungkol doon sa lupa kung meron na silang matitirikan para masimulan yung kanilang bahay, no? Unang-una, ako'y nagpapasalamat doon sa mag-i-sponsor sa bahay nila kay Miss Formosa. Sana may lupa na silang matitirikan para sa ganon ay maipatayo na natin ang bahay nila. At napakapangit po dito ng daan. Ano? Yan. Ayan po. Rough road pa po to, rough road. Yan. Sana meron na silang lupa na matitirikan, pero wala pa nagme-message sa akin kung meron na talaga. Pero alamin natin para ma-update natin na kailangan niyang makahanap ng lupang matitirikan para na sa ganun eh masimulan yung bahay niya. Putik. Gilingan pala dito nasa ano. Dito po dumadaan kasi yung malalaking truck, no. Sisira po yung tulay ng Mabitac, kaya dito dumadaan yung malalaking truck. Light vehicle lang po nakakaraan doon sa tulay ng Mabitac. Update natin kay Tatay Fidel. At kay Tatay Fidel, kay Tatay Romeo. No, update po natin kay Tatay Romeo. Diretso pa. Diretso pa. Doon sa may motor na yun. Ayun yung bahay eh. Yung bahay ni Tatay Romeo. Update lang natin kung ano talaga. Ano, may mga bata oh. Mga batang nangangalakal. Ayan. Oh, ito, nangangalakal din si Kuya oh. Oh, PWD oh. Kuya.
Bibinta? Gulay. Sino? Ha? Ang ama mo? Ang amo mo?
Papa o.
Ah, papa mo, nagbebenta ng gulay. Mainit tay.
Nagbibinta tulay.
Ah, nagbebenta ng gulay. Dini tayo tay. Usap tayo. Mainit. Dito tayo sa ilalim ng puno.
Sa ilalim ng puno.
Oo, mainit eh. Dito tayo sa ilalim ng puno. Kumusta tay?
Kumusta?
Ano, may lupa na tayo, matitirikan.
Wala pang makuha.
Ha?
Wala pang makuha.
Wala pa makuha ang lupa.
Wala pa.
Nako, paano yan? Ayaw daw pumayag dito eh. Ayaw daw pumayag dito na dito tayo magtirik. Kasi dito binabaha rin kayo.
Hindi man yata, hindi.
Saan kayo may alam na pwedeng tirikan nyo ng bahay?
Ano pa?
Magsabi kayo kay Kapitan o kaya kay Mayor dito sa Pame
Oo.
na kung saan kayo pwedeng tumirik. Sabihin nyo may magbibigay sa inyo ng bahay na pagpapagawa kayo ng bahay na light material. Eh kung saan kayo pwedeng makitirik.
Magsasabi ako ka kapitan.
Oo, magsabi. Sino gang kapitan dito?
Si Bonsai yung, oo.
Bonsai. O, magsabi kayo. Baka may alam siyang pwedeng tirikan nyo.
May alam.
Ha?
Diyan, may pinatirikan sa laki, hindi may pinagabaha man.
Ay, doon sa hindi binabaha.
Oo.
Eh, kawawa kayo pag binabaha. Eh, dito, binabaha rin to. Lumulubog to eh.
Ito, hindi man ito.
Ha?
Hindi. Hindi man pwedeng matirikan dito.
Kaya nga, hindi raw pwede dito eh.
Yung diyan kay Kapitan,
Kanino?
yung diyan sa kami ay Mabitak.
Mabitak?
Doon sa kwa, doon sa yung kapitan diyan ay mayor.
Mayor, eh di kayo magsabi. Kayo magsabi.
Diyan sana ako.
Magsabi kayo kung sino may-ari ng lupa dito.
Mo si Mayor Carolina.
Mayor Carolina, Congressman.
Oo.
Eh di magsabi kayo.
Oo.
O, magpasama na kayo kung sinong pwede nyo makakasama papunta roon. Kay Congressman.
Oo.
Kasi wala nagtatrabaho mo eh.
Tatrabaho, mama. Buti na at may trabaho. Si nanay, nasaan si nanay?
Diyan nagalaba?
Ah, naglalaba.
Oo.
Di kayo lang pala maglolo dito.
Oo.
Si Totoy, oh. Yan si Totoy, oh. Yan. Oh, bagong gupit pala si Totoy eh.
Amo dupit.
Bagong gupit.
Amo dupit.
Ang papa mo gumupit. Oh. Papa mo palang gumupit.
Ito pa po dupit eh.
Ha?
Ito amo dupit.
Ano?
Ito amo dupit.
Ang amo mo ang gumupit.
Oh.
Ang ama mo.
Ito dupit eh.
Ah, ginupit. Maganda naman ah. Saan ka ginupitan dito?
Doon.
Ah, doon. Dinala ka doon sa pagupitan. Oh, yun.
Diyan, oo.
Dinala ka sa pagupitan. Saan?
Diyan lang.
Ah, dito. Dito siya ginupitan.
Madami bupo.
Maraming ano?
Ito.
Ah, maraming buhok. <laughs>
Hindi.
Ah, bakit wala kang short? Ha? Ba't hindi ka nag-short? Ha?
Ito.
Wala kang short?
Siya tamag pamuha na kami kwa ngayon itong linggong ito.
Oo.
Ano kaming matirikan.
Oo, maghanap po kayo ng matirikan. Ha?
Oo.
Maghanap po kayo ng matirikan. Sayang, may sponsor tayo eh. Di ba? Yun yung request nyo na magkaroon kayo ng
Oo.
May binta tulay eh.
bahay. O, eh, meron namang magbibigay ng bahay sa inyo.
Tulay namin, binta.
Ang problema, lupa.
Tulay namin, tulay, binta.
Ang lupa mo ang problema eh.
May bili mi eh. May pera ma oh.
Hindi man tayo makabili ng lupa. Hindi.
Hindi man eh.
Oo. Ako, wala din naman ako bibigay sa ano, pambili lupa. Ganap lang kayo matirikan kahit sa creek. Kung pwede dyan sa mga creek dyan.
Oo.
Magsabi kayo kay Kapitan kung pwede kayo, kung saan pwede kayo tumirik.
Oo.
Una, magsabi muna kayo kay Kapitan.
Oo, dito.
Tapos kung dito, kung sa dito, yung may-ari ng lupa dito, at saka kay mayor ng Pame. Di ba? Pame ang nakakasakop dito?
Hindi. Kuha na.
Ano?
Kay Carolino.
Santa Maria pa rin ang nakakasakop dito sa lupa.
Hindi, ko na. Carolino na, ang kuwan ito.
Ang
Mayor.
Hindi, ang itong nakakasakop sa lugar na to. Ano
Ito, diyan sa kuwan. Yan. Kuwan. Johnson yan.
Johnson, Mabitac na.
Oo. Ito, itong kwarto.
Sakop pa ito ng Santa Maria?
Oo.
Sakop pa ito ng Santa Maria?
San Antonio yan. Pero Mabitakan ay...
Ay di, ang nakakasakop sa saan kayo bumuboto?
Ako dyan, down.
Sa Mabitac.
Ako nagkuano.
Pame.
Dito sa Santo ay Johnson.
Sa Johnson, ha? Di sa Mabitac. Mabitac pala nakakasakop dito.
Hindi. Kuha pa. San Antonio pa.
San Antonio nga, ang San Antonio po ay Mabitac.
Hindi, Santa Maria.
Hindi po. Ang San Antonio, Barangay San Antonio po ay Mabitac ang nakakasakop. Kabuuan lang po ang sakop ng Santa Maria dito.
Ah, dyan.
Kabuuan lang po ang sakop ng Santa Maria. Ang San
San Antonio pala dito.
Ang San Antonio po ay Mabitac na.
Oo.
Ah, ayun. Di ito, sakop pa ito ng Barangay San Antonio.
Oo.
Ayun. Mabitac Laguna po.
Oo.
Nakakasakop. Ayun, kung sakali, kung hindi dyan, pwede kayo magsabi sa mayor ng Mabitac, kay kapitan, kung sino nakakasakop ng kapitan dito, magsabi kayo kung saan kayo pwedeng tumirik. Tulungan kayo ng mahanapan ng kung saan maitirik yung hindi binabaha. No? Kahit maliit la lupa lang, praso lupa lang. Para kayo eh may bahay, sayang naman yung ano natin, may sponsor naman tayo, si Miss Formosa. Nagpunta nga lang ako dito para ma-update kayo kung may lupa na, baka sabihin nyo hindi ko na kayo binalikan. <laughs> Eh, ang totoo, kaya kung hindi makabalik dito, wala akong sasakyan.
Oo.
Wala akong sasakyan. Itong ano ko ay napasok ngayong araw ng linggo, eh wala siyang pasok, kaya yun, nagpasama ako para ma-update kayo dito. Kaya yun lang. Sabihin nyo lang tayo, pag may lupa na kayo, i-message nyo lang ako, pa-message kayo kay Idel, ano yan? Idel ba yun? Yung nag-message sa akin dati? Anong pangalan noon?
Yung
Yung nagsama sa akin dito? Sa amin dito?
Si ano yan?
Yung kapatid ng may-ari ng loteng ito?
Oo, diyan oo.
Oh, Elberto ba yun? Elberto?
Oo.
Yun. Oh, magpasabi kayo, magpa-message kayo doon kung kayo may lupa na. At pag may lupa na kayo, pag na-message nyo ako, edi sabihin ko doon sa sponsor na may lupa na kayo para mabilhan kayo ng materyales at maitayo yung bahay nyo. No?
Ayan mga kababayan, yun lang po yung update, no, dito sa ating kay bahay. Tatay Romeo, no? Tama, Romeo.
Oo.
Ayun, kay Tatay Romeo. Ah, ito, yung update. Oh, maganda na yung talong ni Tatay Romeo. Oh, yan oh, maganda na yung talong nila. Mga isang linggo na lang to, 2 linggo, bubunga na to.
Oo, bubunga na yan.
Yung bahay nila at masipag naman sila, ano. Masipag naman silang ano magawa, magtanim-tanim. Ayan. Napakahirap lang po talaga dito ng buhay, no. Kaya dito ito lumulubog po ito tuwing tag-ulan. Talagang ito eh, ang tao dito. Pag umuulan, pag tag-ulan, pag bumabaha, umaapaw ang ilog.
Ang lalim nito.
Ito, malalim.
Oo.
Ah, malalim pala yan.
Dalawang, isang kuwan yung bako.
Ah, dalawang bako. Pinaghukay ng ano yan?
Patubig dito.
Ah, patubig. Ah, pag nag-water pump, pag walang tubig.
Oo.
Ah, kaya malalim. Kinukunan pala ng patubig. Ayan.
Kaya binakuran ko diyan sa
Oo, baka delikado si Totoy dyan.
Oo.
Huwag ka lalangoy, Totoy, doon, ha? Paano tayo? Tutuloy na kami, ha?
Oh, sige.
Ako'y wala man akong maiabot sa inyo. Eh, nag-update lang ako kung tungkol doon nga sa lupa, no?
Oo.
Para mahanapan kayo ng, magkaroon kayo ng bahay.
O, ano kaming, mo anak pa kami ko.
Pag may lupa na kayo matirikan, magpa-message lang kayo doon kay Kuya Alberto.
Oo.
Maraming maraming salamat po mga kababayan. Yan po yung update natin kay tatay. Maganda yung saging tatay dito. Oh. Ano tayo ito? Lakatan?
Oo, yan, lakatan.
Lakatan to? Ba, hindi pa kayo nakakapagpabuwig, no?
Hindi pa, diyan mo pagbuwig mo.
Ah, nakapagbuwig na?
Oo.
Oo. Nakapagbuwig na pala. Ayun, may buwig pa pala yung isang yun, ah. Oh, magandang buwig yung lakatan nyo. Huh. Maganda ng saging tatay, oh. Haba. Yun. Ang lalaki. Oh, yan oh. Haba niyan. Galing siya paglalaba. Saan kayo galing, Nay? Halika kayo, usap muna tayo. Ah, dito kayo kumanlaw. Yan, kanlong-kanlong ng kaunti. Nay, nagpunta ko dito sa inyo.
Hmm.
Ah, tinanong ko kay tatay kung may lupa na kayo matitirikan.
Ah.
Meron na kayong lupang alam na matitirikan?
Ano pa ako sa Bungliw eh.
Saan?
Doon sa may Bungliw doon.
Sa Bongliw. Maghanap kayo ng lupang matitirikan.
Ah.
Hmm.
Eh, naglaba lang ako dito sa mga pamangkin ko.
Kasi pinatatanong ng sponsor kung kayo may lupa na, pina-update sa akin. Eh, ngayon lang na ako may pagkakataon at walang pasok yung anak ko. Hindi, wala man ako sasakyan. Ay yung kasama kong nag-vlog sa inyo dito, nandun na sa Daet.
Oo. Oo.
Oo. Kaya sabi sa akin, puntahan ko kayo para ma-update kung may lupa.
Mm.
Ganun lang. Hanap na lang kayo ng lupa.
Mm.
Pag may nakita kayong lupa, message nyo ako. O magpa-message kayo kahit kay Kuya Alberto.
Ito.
O, basta kung sino man dyan na kayo ay may lupa na at para mabilhan kayo ng materyales. Ha?
Pero nag-aano lang muna at wala nga maibili ng ano man lang.
Mm.
Yung bisyo namin.
Mm. Ano, basta tawag dito. Yun lang, maghanap muna kayo ng lupa.
Mm.
Ha?
Ya, paano ko na lang pagka may na
Mm. Magsabi kayo kay kapitan dito kung sinong kapitan dito, kung saan kayo pwede.
Mm. Medyo sa ano ko, sa lola ng aking anak.
Oh, sa Lol, sa Bunglew.
Diyan sa Bunglay.
Oh, yun, pwede yun. Para mas malapit-lapit din ako. Ang layo nito eh. <laughs>
Tatanong ko lang din doon mamaya lang ha.
Oh, sa Bunglew, pwede, doon sa Bunglew, alam ko, pwede doon sa mga creek, doon sa irrigation. Oh, yun.
Tatanong ko doon.
Marami kasi <laughs> doon sa Bunglew, sa irrigation nakasaklang. Kasi galing ako doon, nagpabahay din ako doon sa Bunglew, yung kay Tatay Victor. Oh.
Ay, kamag-anak ko yun.
Kamag-anak nyo din si Tatay Victor. Ay, pambihira, isang pisa pala ito nabablog ko.
Oo.
Si Tatay Fidel.
Kamag-anak ko rin yun.
Kamag-anak nyo rin. Kadadaan ko lang, hinahapo ngayon. Dinalhan ko ngayon ng ayuda. Halagang 4,000.
Ano yun, nagbubuti kasi yun.
Ay, kayo pala yung magkakamag-anak.
Oo.
<laughs> Pambihira, ito pala. Talagang pinagtagpo-tagpo itong aking mga natutulungan. Magkakamag-anak pala to.
Yung tinulungan nyo rin doon sa may dulo doon, si Marilyn.
Saan? Marilyn.
Ano, yung ang anak, ang ama, ang ina patay na, Chester.
Ay, yung payat na nakabisikleta.
Oo.
Kamag-anak nyo rin.
Oo.
Ay, pambihira talagang isang pisa talaga kayo. Kamag-anak nyo rin, nakabisikletang nakasidecar.
Oo.
<laughs> Yalang, yalang. Talaga, pinagtagpo-tagpo talaga itong mga ito.
Pamangkin yun.
Sila talaga yung ano, yung kapalaran na matulungan. Kamag-anak nyo rin pala yon.
Yun.
Ay, doon yung sa may ano, Kambuha.
Oo. Kamag-anak din namin yun. Anak nung
Ang dami nyo pala dito kamag-anak.
kapatid ng
Kandidato na kayo mayor, ang dami nyo kamag-anak.
<laughs> Ay, kaya kayo umuwi. Sabi nung Angel, nandito nga daw kayo. Ay, ako naglalaba doon sa fruit flow. Ay, umuwi ako, sabi,
Sige tayo, inay, ganun lang ha. Ano, update nyo na lang ako pag may bahay na, may lupa na ha.
oh, tatanong ko doon sa aking,
At yung sponsor naman natin, ay tinanong ko na, handa naman talaga kayong pabahayan. Basta may Lote, ha?
Eh, sabi nga nitong ano na, si Carolina daw ay nasa ibang ano.
Nasa ibang bansa nga ako. Ewan ko kung nakarating na ata kagabi ata, kararating lang ata kagabi.
Ay kung makakausap eh, papayag eh.
Eh, basta't kayo na ang bahalang makipag-usap, ano?
Ah.
Handa naman kami ng tulungan kayo. O, ganun lang na, ha? Salamat. Ayun, maraming maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po ang inyong lingkod, Kasado Tayo Vlog. Maraming maraming salamat po and God bless po. Bye bye.